Hindi maikakaila na bahagi na ng ating kulturang Pilipino ang paniniwala sa mga pamahiin, lalo na kapag may kinalaman sa mga hayop na itinuturing na may kakaibang kapangyarihan gaya ng pusa. Sa araw na tinaguriang Friday the thirteenth, mas tumitindi ang takot at pag-iingat ng ilan, sapagkat pinaniniwalaang ito'y araw ng malas. Kapag nadagdagan pa ito ng kakaibang kilos ng pusa, lalo na kung ito'y itim, nagsisimulang mabuo ang samot-saring paniniwala ukol sa panganib, kamalasan at mga babala. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang ilang mga ginagawa ng pusa na itinuturing na malas kapag nangyari sa Friday the thirteenth. Una ay kapag tumawid ito sa iyong daraanan, lalo na ang itim na pusa. May paniniwala na kapag may pusang itim na tumawid sa iyong harapan, itinuturing itong masamang palatandaan, parang sinasalubong ka ng kamalasan. Tuwing Friday the thirteenth, pinaniniwalaang dobleng malas ang dala nito, lalo na kung ikaw ay papunta sa isang mahalagang lakad o biyahe. Pangalawa ay kapag pumunta o tumalon sa iyong bubong ang pusa sa gabi. May paniniwala na kapag may pusang itim na nasa bubong tuwing gabi ng Friday the thirteenth, ito raw ay senyales ng kamatayan o sakit sa pamilya, lalo na kung ito ay paulit-ulit sa parehong bahay. Pangatlo, kapag tumingin ng matagal o diretso sa iyong mga mata ang pusa. Kapag ang pusa ay tumitig ng matagal sa iyo tuwing Friday the thirteenth, ito raw ay maaaring babala ng paparating na panganib o masamang balita. Pang-apat, kapag umingit o humuni sa labas ng bahay sa disoras ng gabi. May paniniwala na kapag ang pusa ay maingay sa labas, lalo na't parang umiiyak ito, sinasabing may espiritu o masamang nilalang sa paligid o may mangyayaring hindi maganda sa pamilya. Pinaniniwalaan na kapag nangyari ito sa Friday the thirteenth, mas malakas ang koneksyon ng mga hayop sa di nakikitang mundo sa araw na ito. Panglima, kapag tumalon sa hapagkainan habang may pagkain. Kapag may pusang tumalon sa lamesa habang kumakain ka tuwing Friday the thirteenth, maaaring mawala ang swerte sa tahanan o may hindi magandang mangyayari sa pananalapi. Pang-anim, kapag pumasok sa loob ng kabaong o silid ng may sakit.
Sa mas matandang paniniwala ng matatanda sa probinsya, kapag may pusang pumasok sa silid ng may sakit o lumapit sa kabaong, sinasabing madaragdagan ang kamatayan. Ang ganitong eksena sa petsang ito ay tinuturing na matinding babala. Pampito, kapag ang pusa ay biglang umalis sa iyong tabi o bahay. Kung ang alagang pusa ay biglang umalis sa iyong tahanan tuwing Friday the thirteenth at hindi na bumalik, ito raw ay senyales na iniiwasan ng swerte ang bahay o may paparating na hindi magandang pangyayari. Sinasabing may nararamdaman daw na hindi mo alam. Halimbawa, sakit, trahedya, o negatibong enerhiya. Pangwalo, kapag ang pusa ay tumahol o gumawa ng kakaibang tunog. Oo, tumahol. Kapag ang pusa ay gumawa ng kakaibang ingay na parang aso o tila umiiyak ng matagal, lalo na sa disoras ng gabi tuwing Friday the thirteenth, ito raw ay may dalang babala sa kaluluwa o espiritual na enerhiya sa paligid. Malas ito lalo na kung walang dahilan ang pag-ingit at hindi mo ito mapatigil. Pangsyam, kapag ang pusa ay dumaan sa ilalim ng kabaong sa burol. Kapag may burol sa bahay at ang pusa ay dumaan sa ilalim ng kabaong, lalo na sa Friday the thirteenth, ito raw ay maaaring magresulta sa pagkabuhay ng espiritu o hindi matahimik na kaluluwa. Kaya sa ilang lugar, ipinagbabawal ang paglapit ng pusa sa burol sa petsang ito. Pangsampu, kapag ang pusa ay biglang tumakbo at nagtago. Kapag ang pusa ay tila natakot at biglang nagtago sa ilalim ng kasangkapan, ito raw ay senyales na may hindi nakikitang presensya sa paligid at mas pinaniniwalaang totoo kapag nangyari ito sa Friday the thirteenth. At panglabing isa, kapag ang pusa ay tumalon sa iyong kama habang natutulog ka. Kung may pusa na tumalon sa kama mo habang ikaw ay natutulog tuwing Friday the thirteenth, lalo na kung nagising ka sa biglaang galaw nito, may paparating raw na aberya o masamang panaginip na maaaring magkatotoo. Kung itim ang pusa at ikaw ay may sakit, sinasabing dapat itong iwasan dahil baka kunin ang buhay ng may sakit.
Bagamat para sa ilan ay tila abot langit ang mga paniniwalang may kinalaman sa pusa at Friday the thirteenth, mahalaga pa ring bigyang halaga ang ganitong bahagi ng ating kultura. Ang mga pamahiin, gaano man kamisteryoso, ay refleksyon ng ating takot, pananampalataya at kagustuhang umiwas sa kapahamakan. Sa huli, nasa atin ang kapangyarihang timbangin kung ano ang dapat paniwalaan at kung paano natin pahahalagahan ang mga hayop gaya ng pusa. Hindi bilang simbolo ng malas, kundi bilang bahagi ng ating buhay na nararapat alagaan, mahalin at igalang. Sa huli, sana ay mas pagtibayin pa rin natin ang ating pananampalataya sa Poong Maykapal. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Nawa po ay gabayan tayo ngayong Friday the thirteenth. Good luck and God bless po sa ating lahat.